Hello mga sis, magandang araw sa inyo ulit. Ako pala si Catherine. At ito ang Kath Stories and Advices. Kath Advices and Stories, vice versa. Yung mga stories na ibabahagi ko sa inyo soon is mga crime stories po. Ako din po yung may-ari ng 4 Kidos na channel sa YouTube. Kasama ko po yung mga anak ko doon. Balik tayo sa ating topic ngayon na nasa title na ng video na ito is paano mo malalaman sa sarili mo, ikaw, kung naka-move on ka na sa ex mo. Unang-una, yung masaya ka kahit na bigla mo siya nakita or nagkasalubong kayo or nagkita kayo kahit na may partner na siyang bago. Kasi ibig sabihin nun, wala ka nang pakialam, strong ka na, naka-move on ka na. Kumbaga na-realize mo kung, kasi sige sasabihin ko na wala naman siyang silbi kaya naka-move on ka na. I mean, ang ibig kong sabihin, kung sa breakup ninyo or sa nangyari sa inyo, ikaw yung walang kasalanan. Nako, dapat mag-move on ka kaagad, girl. Pangalawa, yung wala ka nang pakialam sa, kumbaga hindi ka na nagsustalk, kung ano man ang update sa mga social medias niya, or sabihin natin, kung nag-chat man siya sa'yo or nag-message, wala ka nang pakialam yung hindi na ganun kahaba yung mga messages mo or replies mo, di ba? Kasi nga hindi na siya importante sa'yo. Focus ka na sa sarili mo, sa sarili mong grind, sa sarili mong success sa buhay mo. Mas importante na sa'yo kung may mga anak ka or may trabaho ka, mas focus ka na doon. Yun, masasabi mo naka-move on ka na. Pangatlo, yung wala na yung feelings, yung pakiramdam mo sa sarili mo is magaan na, yung hindi ka na nagpapabalik-balik sa mga alaala nyo noon. Kasi may mga good memories talaga yan kasi may pinagsamahan kayo eh. Kapag hindi mo na masyadong naiisip or hindi na importante sa'yo or hindi na bumabother sa isip mo yung mga good experiences nyo noon, yung pinagsamahan nyo.